Kamakailan lamang isang seven point four magnitude na lindol ang yumanig sa Davao, sinundan pa ng halos two hundred aftershocks. Ang lakas ng lindol ay katumbas ng one hundred seventy-eight atomic bomb na sabay-sabay sumabog. Mga kapatid, nararamdaman niyo ba na ang The Big One ay nasa harapan na natin? Hindi ito pananakot, ito ay paalala mula sa Diyos. Malapit na ba ang katapusan? Isipin si Noe dahil siya'y nakinig sa Diyos at nagtayo ng arka, ang buong pamilya niya na may walong miyembro ay nakaligtas sa baha. Pinrotektahan ni Lot ang mga sugo ng Diyos at ang kanyang pamilya na may tatlong miyembro ay inakay ng mga anghel palabas sa nasusunog na Sodoma. Ang mga tao sa Ninive mula sa hari hanggang sa karaniwang mamamayan ay nagsuot ng sako at abo, nagdasal at nagsisi, at sila'y iniligtas ng Diyos mula sa pagkawasak. Kaya paano tayo maliligtas sa paparating na mga malalaking kalamidad? Sinabi ng Diyos, yaong mga nasa lahat ng bansa at sa lahat ng lahi na nahahatulan na at nangagsisisi na ay papasok sa aking kaharian at magiging aking bayan. Habang yaong matitigas ang ulo at hindi nangagsisisi ay itatapon sa walang hanggang kalaliman upang mamatay magpakailanman. Mga kapatid, tanging sa pagbitiw sa makamundong hangarin at tunay na pagsisisi sa harap ng Diyos, tayo makakatanggap ng kanyang awa at makakaligtas sa darating na malaking kalamidad. Habang may panahon pa, nais mo bang magsisi kasama ang iyong pamilya? Kung oo, mag-comment ng amen at mag-iwan ng mensahe na nagsasabing gusto kong sumali sa Bible Study Group. Ibabahagi namin ang mas higit na patungkol sa landas ng pagsisisi upang matanggap ang proteksyon ng Diyos sa gitna ng malalaking kalamidad. Naway pagpalain ka ng Diyos.